Yun guys, good morning. Kakagising lang natin. Alas 7 ng umaga na ngayon. So ngayon, balak natin ngayon, tuloy na yung puputripin natin kahapon na ano, na hinanda. Andito nga tayo ngayon sa bahay ni Lola Nelly kasi pinunta na natin yung mga kasama natin nandito siya. Ayun, ayun, si Bonbon. Okay ka, Bon. Denver, ano Denver? Punta ka na dito. Nandito si Denver. Kakagising lang namin. Halos lahat kami kakagising lang. Kaya mamaya mag-aasikaso na kami ng ano, ng mga lulutuin para makapunta na tayo dun sa sinasabi namin dam. Doon tayo magpuputrip, guys. Kung anong masarap kumain doon. Lalo pag salo-salo. Ooh. Guys, mamaya na lang pala. Gawa na mag-aasikaso na muna kami ng mga dadalhin namin. Baka may makalimutan kami. Siyempre. Ito yung si Bon. Si Bonbon tong kasama namin. Si Bonbon. Ito si Denver. Mag-aasikaso na kami, guys. Yung mga ibang kasama namin, makatulog pa ata yun. Sabi ko, alas 7, gising na dapat eh. Mga Filipino time talaga eh, no? Ayun guys, mamaya na lang. Bah! Ano kaya? Yung mga ibang kasama natin guys, tulog pa. Kaming tatlo pa lang yung gising. Ay, apat pala kami. Si Pogi, si Bon, si Denver, ako. Si Justin tulog pa, tsaka si Boy. Tinanghali na na. Ayun no, sipag ni Denver talaga, oh. Siya na yung nagbalat. Pero mamaya, ako na magkakayod na ito. Inyog na yan. Sige na. Balatan mo na yan. Yan guys, habang nagbabalat si Denver, magkakape muna kami. Gawa ng ano, di pa kami nagkakape, wala pa kaming mainit na iniinom. <laughs> Ayun si Bonbon, no? Bagong gising, rekta na yan sa amin. Solid si Bon. Lalo na to. Solid na solid to. Dito tayo sa bibilihan natin ng manok kila Tito Boy sa Bagasimban, malapit sa Bagasimban Elementary School. Lang. Doon tayo bibili sa ano, kila Tito Boy. Doon tayo bibili ng manok. Bakal po. May manok po, mama? May manok po. 150 lang po. Ano po? Guys, pambili natin ng manok. Talagang 150 lang, pero marami na yan. Marami na makakaano, makakakain.
Guys, papunta na tayo ng dam. Lahat ng dadalhin natin, ayos na. Kaya, let's G! Oh, ay, guys!
G!
Ano mo ini, ano ni Tinday? Ini ano, tindahan ni Tinday ng pan.
Yan. At salamat po pala sa nag-sponsor ng, may konting ulam na binigay si Tita Inday dito sa Banana Upper. Dito ang tindahan niya ng mga ano, mga ano, Ulam, pang-ulam, ganun.
ulam.
Ng longganisa. Yan, ganyan, ganyan. Yan yung mga tinitinda. Bili kayo dito, guys.
Kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito.
sobrang Tapos ang mura pa. Pag gusto nyong bumili, punta lang kayo dito sa Banana Upper. Yan, tara.
Vlogger pala.
Tara, hindi na yan. Ay.
Ano, G? Ano, vlogger? Ano, Der? Der.
Ano naman kaya mo?
Bagas yan?
Ano sa imo? Yung garo sa imong bagas.
Sarap wala yun.
Hindi mo na lang, oh.
Marin. Ano ini?
Tabang na lang kita, oh.
Saka nga po pala dun sa sinabi ko kahapon yung pwedeng kumuha ng gulay kahit hindi nagpapaalam. Joke lang yun, guys. Nagpaalam naman tayo kay Randy. Mamaya matitikman na natin yung langka niya kung gaano kasarap yun. Ayun, oh. Dito pala kami kumukuha ng inumin. Pag wala na, dito kami kumuha ng inumin dito sa poso dito. Dito mo rin.
Ano naman kayo ba?
Ito si Bon, sobrang sipag. Yan yung ano, para may inumin tayo mamaya.
Hindi mo na, nagtalsik.
So ngayon guys, mamaya na lang, update na lang kami pag nandun na kami. Kaya, babush! So ayun guys, update lang. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Siguro abutin pa ng mga 15 minutes. Dito na tayo sa tulay ng ano, ng tawag dito. Tinatawag sa amin Tagbaya. Yan o. Sapa yan, sapa guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda dito ang view pag-akyat namin dito. Sige, tara na.
Pagluto, fast forward na lang. Okay.
So guys, so guys, payapang payapa dito. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ito mo, payapa, oh. Yung bundok na yan, guys. Yung bundok na yan. Sunod, aakyatin natin yun. Maganda din siya ng view. Kita lahat. Ito, ang ganda, oh. Tingnan mo. Oh, ang ganda ng mga yun. Ayun guys, mamaya na lang pag nandun na kami sa papaliguan namin at paglulutuan. So ayun guys, nandito na tayo sa destinasyon natin. Nandito tayo sa dam kung saan tayo magluluto at maliligo. Kita nyo kung gaano kataas yun. Ang ganda niya pag nakita nyo. Kaya tara na.
kasama natin si
Ito mga kasama natin na to, si Noah. Shoutout, Noah.
May humabol nga pala.
Shoutout ka. Shoutout mo si Kuya Charlie.
Shout out po kay Donator.
Shoutout po sa mga viewers natin yan, lalo na sa mga tita natin, sa mga kamag-anak natin dyan, lahat-lahat. Shoutout sa inyo. Tara, tignan nyo tong ano namin, dam na tinatawag dito sa Bagasimbahan.
Wadara yun. Umano ko talaga, agi, oh.
Ay, itong dalawa, oh. Sira ulo ata to. Nagbabike sa ano.
Oh, baka mahulog sila po.
Uy, dahan-dahan lang kayo.
Censored yan.
So guys, makikita nyo na kung gaano kaganda yung dam. Kapayapaan talaga to, guys. Doon tayo sa taas magluluto, hindi dito, guys. Pero dito tayo mamaya maliligo. Ano guys, di ba sobrang ganda dito? Nonoy! Tara, tara!
Taki, digdi na, oh.
Yan. Ay, wait lang. Dito ka, Justin. Ito pala, si Lloyd. Ang bilis magbike.
Boy Abunda.
Sa amin. Kaya, kailangan to sa vlog eh. Gawa ng sipag na ito. Galing pa magluto. Lalong-lalo na to, si Noah. Ang sipag nito. Nangungulangot ay! Ba't ka nangungulangot? Huwag ka mangulangot. Tara na, para masimulan na natin. Sige guys, mamaya na lang. Magluluto na kami.
Full duman kita.
Maluluto na kami, maluluto na kami, mga guys. Dito na kami sa lab.
Ayun na, si Nonoy. Tara. Tara na, tara na. Uy, baka kita dito maluto. Ah, mama, panggatong. Dito na pala guys tayo magluluto. Kasi pwede naman pala dito. Kaya abangan nyo ang pagluluto ni Lloyd.
Lloyd.
Yan guys, naghahanda na tayo, magluluto na tayo. Dito sila Boy Boy, yung mga kasama natin, naghanda na ng panggatong. Tapos ako naman, maghuhugas na ng bigas. Tapos mag-ano na, maghihiwa ng manok para maluto na. Tignan mo, tingnan mo. Mga ginagawa nila, oh. Paano nila. Aray ko. Ito si Boy Boy. Tapos si Denver, yung bida sa Team Kapayapaan.
Noah, video mo, Noah.
Di mo pray room, may room ba? Focus mo lang.
Sino ang pinakamasipag?
Saglit muna. Sabihin mo na, Pierre, yan. Ano yan? Magugulo nga. Ano
Ha?
Kanabon.
Sige, kuha na. Kuha na.
So yun mga guys, nag-iwan na tayo ng ating mga pangrekado.
Ay, natin naman ano nga to. Ini lang, oh. Zoom lang. May lingan lugad.
Wala ka na duman tubig ko.
Dito na.
Hindi kita ano.
Sakto lang yan.
Ano ang gusto kong iwa doon? Tapos ini nag-iwa ito bagaro ki ano? Okay, kamangyan. Ayo ano? Ito nag-iwa baga. May man kitang inom. Kamangyan kaya. Ano niya?
Bunot. Bunot.
Tiga, record
Guys, gagata tayo. Yung guys, update lang. Niluto na namin yung ano, adobo. Yung langka, papaluto na. Ayun o, ano, yung adobo natin. Sarap niyan mamaya.
Ano si Toyo mo sa suka.
Eh, ano mo?
At yan na pala ang suka, tabaka di magdumog ayun dyan oh.
Ikaw yung iniinot dyan.
Yan, at yan muna ang suka.
Ah, ayun guys. Okay na rin yung adobo natin.
Lagyan natin ang asukal.
Ano nyo, tingnan nyo, sa ano pa lang, sa picture pa lang, sa video pa lang, kitang-kita na kung gaano kasarap to. Mamaya to sa akin, mumukbangin ko to mag-isa. Ay, hindi ko pala mumukbangin mag-isa. May kasama pala ako. Ayun yung bigas natin. Ano naman na. Ano yan?
Kulang ang tubig.
Tubig eh. Tubig yun.
Ini ang kulang sa tubig, oh.
Ayo to sa baso pala.
Ini ang kulang sa tubig sinaing.
Ini tubigan ta din ini.
Di na yan, di na, di na pala.
Dahil ayos na yan. So yun, shout out mga idol. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam?
Uni!
Hindi sa Bicol, ang baboy, langka, uni. Okay, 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 okay. Shout out sa mga ano dyan, sa Kapayapaan Team, yan. Shout, like and share and follow, yan, mga
Ah.
Hindi ka naman.
idol.
Ano masasabi mo, Noah?
Sino ka? Sino ka?
Ano masasabi mo ah? Thank you.
Thank you.
Guys, yung niluluto natin yung langka, i-check na muna natin kung malapit na maluto. Tingnan natin, ito.
Baboy. Uni langka.
Sabi nga ni Kuya Charlie, sa Bicol, ang baboy, purig.
Ang baboy.
<laughs> Ang baboy, urig.
Dae, ang baboy langka.
Langka. Ah, ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Oy, oy, ang langka.
Sarap. Amoy na amoy na namin yung ano, karisma ng ano, langka.
Sardinas mo, Paul.
Langka ni Randel.
So yun, shout out mga idol. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam?
Uni!
Hindi sa Bicol, ang baboy, langka, uni. Okay, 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 okay.
Shout out sa mga ano dyan, sa Kapayapaan Team, yan. Shout, like and share and follow, yan, mga idol.
Ano masasabi mo, Noah?
Si Noah, si Noah!
Ano masasabi mo?
Thank you.
Ito na guys, yung hinihintay nyo. Luto na sa wakas yung mga pinaghirapan natin. Gulay at manok. Ayun, luto na. Ngayon, kakain na tayo. Inaayos na nila. Mukbangin na natin mamaya kung gaano kasarap yun. Gaganon ganun. Guys. Ito na guys, inaayos na guys. Oh, ang bango. Sobrang bango ng ano? Sobrang bango ng maluto ko. Hindi guys, dito kasi sa amin sa Bicol guys, yung kanin. Sa Bicol, maluto. Iba naman yung maluto sa maluto. Yung maluto, luluto. Gets nyo ba ako? Yun. Ano? Team Kapayapaan?
Opo.
Yes.
Kaya na.
Ang gagawin natin na pray, pray muna before we eat.
You eat. You eat.
You eat. You eat. You eat. Ayan o.
Ayun.
Ayun, Adidas, oh.
Tiwi.
Tiwi. Shout out nga pala kay Rex, oh.
Siram.
Ano?
<laughs> Siram yun kay Rex. Sarap. May binigay pa si Kuya Rex na ano, paa ng manok at ano, yung gabi.
Gabi.
Sarap yan.
Boodle fight.
Boodle fight, oh. Oh, ay!
Yan, nice na. Mamaya, kakain na tayo. Pagkatapos natin kumain, maliligo tayo. Kasama natin si Kuya Charlie.
Oh, ay, ulam.
Hoy, wag muna kayong ano.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Oh, hawak na. Wait lang.
Sige, ah.
Dadasal nga tayo bago
Dadasal kayo, ano tayo proper? Nagba-vlog kayo, hindi kayo nag-aayos. Para makita ng mga tao na.
Diba?
Oo, makita nyo na maganda ang attitude ninyo.
Ito yung langka natin, oh. Ang sarap po, nagmamantika.
Wag mo ilahat. Oh, yan.
Hey! Sayang. Dala ta sa lola.
Oh.
Ano guys? Ready na?
Pray muna.
Pray.
Pray.
Sino mag-lead?
Si Lloyd. Si Lloyd.
Ikaw na.
Si Lloyd na, si Lloyd. Si Lloyd.
Timber.
Yan, si Dimber. Si Dimber.
One, two,
Si Dimber, pastor. Pastor. Oo. Si Dimber.
Ano, Dimber?
Dimber. Aram na. Amen. Amen.
Ready to the left.
Ready to the left.
Ready!
Ready to the right.
Ready!
Banat!
Banat! Yan guys, kain na tayo guys.
Uy, ang cameraman.
Kada nindo ako.
Wait lang. Wait lang, di man ano. Pero sa camera. Ano mo?
Mamaya pagkatapos nyo kumain, magpatras naman kayo, ha?
Takpan mo lang muna sa abang nagkakasamuso.
Kadikit na ano?
Yung kanila.
Bako ano?
Ito guys, kumakain na. Ano, kain muna. Ito nga, paano kumain? Yan. Yan, tuloy, tuloy, tuloy. Oh, sige, ano? Ano, Noy?
Ano ba?
Wala. Takbo pati agad pagkakain, takbo agad.
Ayan guys, ito na yung munting salo-salo natin. Update na lang mamaya guys, kakain muna kami, baka maubusan na ng pagkain. Gutom na gutom na oh. Mamaya na lang. Ito guys, mauubusan na ako ng ano, pagkain oh. Oh, bibilis nila kumain.
Ng ano, luto.
Bibilis nila kumain oh.
Bago pa kayo nagkakalaka.
Ba't ka?
Ano, ano?
Ay, lang.
Ba't man si Pugi, oh.
Galing balik ka mag-vlog. Galing ka mo. Ya, Team Kapayapaan. Ano, akala ko manok, yung pala, no? Luya.
Kapayapaan.
Kapayapaan.
Kalchar niya.
Sarap. Pagsalo-salo.
Arabo na mag-arano. <laughs> Lilingon. Arano daw.
Sama kaya.
Dapat tayo sa camera, wala natin sa camera ang hayop.
Oo, magaling mo ka camera.
Yan, naghihiling. Tatay.
Pugi, dito ka, ay ano. Remember me. Remember me, magalit ka pa. Remember me.
Kaya man pala nagkakawararang panera, tataunin na, oh.
Hawak na hawak na yung ano, ulam.
May silbi nga hayop, maro na ulo sa boodle fight.
Harap. Kain tayo, guys.
Ayun na. Dalaga na.
Ba't ang hayop?
Piso lang.
Ito ng manok.
Gulay, labas.
Sira mo itong gabi.
Labas gulay.
Gulay, gulay.
Wala po ko nahabuan niya. Kinuha pati kadikit na umbok na, oh.
Ha? Ano ba, ano? Ano? Hala! Kailangan! Gulay, gulay!
Gulay, gulay.
So guys, matapos tayo kumain. Pagkatapos natin kumain,
Sabay-sabay, maliligo.
Maliligo na tayo.
Gulay, gulay. Ay, init!
Nangahawi yan.
Hindi, karakanong panindin eh. <laughs>
Oh, init.
Wala ya.
Oo, ito ang pagatas.
Ubusan ta na. Dapat walang tira.
Sayang. Yung paglalabas ko na. Makakanta yung Denver.
Ano ko? Ba't ka tumibog sa mga? Ano gusto ko? Arog na gusto kong kaibahan. Ngayon, masarap kasama, guys, yung malalakas kumain. Yung tipong ubusan ka na ng ano, ng ulam.
Yan, yan, yan. Yan, kain tayo, mga idol. Yan, oh. Gusto ba? Yan. <laughs> Denver! Yan.
Yan.
Sige.
Mablog din si Kuya Charlie, guys. Mablog. Suportahan nyo lagi si Kuya Charlie.
Remember me.
Remember me. Sa ano?
Ulam namin.
Remember me, ma.
Shout out sa mga kabataan dyan!
Ma, ano ulam?
Uni!
Uni!
Langka!
Ay, gulo.
Ubos yung kanin, oh.
Guys, mamaya na lang, guys. Pagkatapos namin kumain. Huwag niyo kakalimutan mag-ano, ha, mag-subscribe sa amin. Dapat lagi kayo nakasuporta sa amin. Suportahan niyo po ang ano, Team Kapayapaan.
Yama.
You know. Yan, Noah.
Ma, ano ulam?
Hindi, masira mo ito, totoo.
Yun, guys. Ayan na lang. Bye. Yun, guys, tapos na tayo kumain. Maliligo naman tayo ngayon. Para pagkatapos natin maligo, uwi na. Next video naman tayo magluluto. Tara, ligo tayo. Ito lang, oh. Ito. Tika. Uy, tika. Hindi ka, Justin. Diyan ka lang, oh.
Guys, dito tayo. Payapa dito.
Infinix. Infinix.
Infinix siya nga, okay?
Infinix. Ano eh? 50i.
Magkano yung mga ganyan?
150.
8,000? 8,000.
Yan na lang ba alam mo kahit ang malinaw mo ba?
Yung sa akin, yung sibil yung hayop yung umupo sa akin.
Hindi mo na yan.
Infinix. 50i. Pro Plus. Pro Plus. Pag minus.
Oh.
Hindi, tama na. Hindi, hindi, continue lang, ma-outro na ako.
Kailan ba yan, tay?
Hindi, ma-outro na ako. Ma-outro na ako. Tara, dito ka.
Dapat hindi kita nagpicture, oh.
Ma-outro na ako.
Di, oh.
Bakit?
Picture kita, di, oh.
Dito ka daw din. Abot mo? Ha? Ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa mga nanonood sa atin. Salamat sa pagsusuporta nyo sa Team Kapayapa. <laughs> Yung camera natin, kumaano na. Hindi na makalangoy. Ito sa, oh. <laughs> Oh. Guys.
Ala, siya lang, ah.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ha? Ano ulam? Langka! Kaya ba, guys? Ayan guys, pauwi na tayo. Inabot na tayo ng tanghali. Pero solid naman yung samahan. Ito mga kasama natin, oh. Mga kasama natin. Libre tayo sakay kay Kuya Charlie. Solid na solid tong kasama si Kuya Charlie, guys. Kaya lagi niyo susuportahan si Kuya Charlie. Ayan mga kasama natin, oh, mga Team Kapayapa. Ayan. Salamat, guys. Huwag niyong kakalimutan na mag-like and follow sa ating YouTube channel at FB page. Yun lang. Don't forget to subscribe. And bye, bye guys. Salamat sa laging pagsusuporta niyo sa amin. Oh, paalam na. Payapa.
Paalam, dito, dito.
Oh, paalam, payapa. Oh, paalam na.
Paalam, guys. Paalam, guys.
Yan.
Si Lloyd, si Lloyd. Si Lloyd, si Lloyd.
Ay, si Lloyd. Ay! Ay! Ayun si Lloyd, oh. Ayun yung kasama natin, nagbabike.
<laughs> Ya, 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 yan, yan.
Yan!